Magandang araw ng Miyerkules. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Igigiit ng Armed Forces of the Philippines sa China na itigil na ang panggigipit sa mga mangingisdang Pilipino at pagharang sa mga resupply mission sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar, ito ang mensaheng ipararating nila sa China sakaling makipagdialogo ito sa Pilipinas. Igigiit umano nila na huwag pakialaman at takutin ng China ang mga naglalayag na militar pati na ang mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. Matatandang inatake ng water cannon ng mga barko ng China ang mga sasakyan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsasagawa ng humanitarian mission sa Bajo de Masinloc. Binangga rin ng mga barkong Chinese ang isang sasakyan ng Philippine Coast Guard at isa pang bangka na nagdadala lang ng supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Paglilinaw ni Aguilar, ang nasabing mga kondisyon ay sa bahagi lamang ng A F P. Anya, maaaring madagdagan pa ito at uh, maglatag pa ng karagdagang demand ng iba pang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Foreign Affairs, Department of Environment and Natural Resources at Department of Transportation na nakakasakop sa Philippine Coast Guard. Noong Martes, sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na tatanggapin nito ang alok na dialogo ng China kung ititigil nito ang mga iligal at delikadong gawain sa West Philippine Sea. Binigyang diin niya na banta sa seguridad at kapayapaan sa rehiyon ang pagiging agresibo ng China. Dagdag pa niya, sumusunod ang Pilipinas sa pandaigdigang batas pero ang China ang gumagawa ng pagbabanta at pambubuli na ibinibintang naman ito sa Pilipinas. Bumuo ang Department of Justice ng isang special panel na bubusisi sa karagdagang reklamo at ebidensya kaugnay ng kontrobersyal na drug raid sa Maynila noong twenty twenty-two. Resulta ito ng isinagawang case conference noong ikalabing lima ng Disyembre sa pagitan ng D O J National Prosecution Service at Philippine National Police. Ayon sa D O J, lumabas ang mga panibagong reklamo kasunod ng investigasyon sa umano'y mga anomalya at irregularidad na nangyari sa operasyon. Binubuo ang bagong panel ng mga bihasang prosecutor na susuri sa mga inihaing ebidensya para matiyak kung may dapat pang isampa na panibagong kaso. Matatandaang noong Oktubre twenty twenty-two, nasabat ng kapulisan ang nasa nine hundred ninety kilograms na shabu sa isang operasyon sa Maynila. Pero pinaghinalaan ang ilang opisyal na nanguha ng nasa apatnapu't dalawang kilo ng droga mula sa isang dating pulis na naaresto sa raid. Nagkaroon din umano ng cover-up sa isinagawang investigasyon. Apatnapu't siyam na opisyal at tauhan ng P N P ang pinakakasuhan dahil sa insidente.
Limang araw pa bago magpalit ang taon, pumalo na sa pitumpu't lima ang mga naitalang insidente ng pinsalang dulot ng mga paputok. Ayon sa Department of Health, dalawampu't tatlong bagong kaso ang naitala mula umaga ng Disyembre twenty-six hanggang kaninang umaga ng Disyembre twenty-seven. Mula dito, animnapu't isang porsyento ng mga insidente ay dulot ng iligal na paputok at labing tatlo o limampu't pitong porsyento ang aktibong gumamit ng mga ito. Nasa anim hanggang limampu't limang taong gulang ang edad ng mga biktima. Kabilang sa mga nasaktan ay dalawang binatilyong lalaki na naputulan ng daliri dahil sa paggamit ng iligal na plapla. Sa kabuuan, anim na ang naputulan ng parte ng katawan dahil sa paputok. Paalala ng D O H, hindi laruan ang paputok at maaaring maaksidente o makamatay ito. Ayon pa sa D O H, dapat magsilbing mabuting halimbawa ang mga nakatatanda para hindi gayahin ng mga mas bata. Naunang iminungkahi ng Department of the Interior and Local Government na i-ban ang mga delikadong paputok at magsagawa na lamang ng community fireworks display sa mga barangay imbes na magpaputok sa mga bahay o sa kalsada. Walong individual na sakay ng isang distress boat ang sinaklolohan at nailigtas ng Philippine Coast Guard sa karagatan ng Sablayan Occidental, Mindoro noong ika twenty-six ng Disyembre. Ayon sa P C G, kabilang sa mga nailigtas sina boat captain Christian Lee Aracan at ang kanyang mga crew na sina Alexander Tria, Aldrin Pacheco at Eric Aglinis. Kasama rin sa nailigtas ang mga Koreanong turista na kinilalang sina Sean Chon Choi, Bai Woo Ri at Lee Yok Ho. Sa ulat ng P C G, nagkaroon ng engine failure ang bangka habang pabalik mula sa Discovery Diving Spot sa Sablayan. Nakipag-ugnayan ang kapitan ng barko sa Coast Guard sa Sablayan pasado alauna ng hapon upang humingi ng agarang tulong. Ayon sa P C G District Southern Tagalog, agad na nagpadala ang P C G ng search and rescue operation. Natagpuan ang bangka humigit kumulang siyam na nautical miles sa timog kanluran ng Sablayan Port. Ligtas na nadala ng P C G ang bangka sa Sablayan Port. Muling binuksan ng Philippine National Railways ang ruta ng tren mula Naga, Camarines Sur at Legazpi, Albay matapos ang anim na taon. Ayon sa P N R, magkakaroon ng apat na biyahe araw-araw mula Naga City, Camarines Sur papuntang Legazpi City, Albay. Bukod pa rito, bubuksan rin ang tatlong istasyon nito sa Travesía, Daraga at Legazpi. Dadaan din ang tren sa Baao, Lourdes, Bato, Matacon, Oas, Bagtang, Washington Drive at Capantawan. At hihinto sa Naga, Pili, Iriga, Polangui at Ligao. Ang pamasahe ay magsisimula sa fifteen pesos hanggang one hundred fifty-five pesos depende sa destinasyon.
Ang ruta ay umaabot ng one hundred one kilometers na may humigit kumulang na tatlo hanggang apat na oras na biyahe. Matatanda ang itinigil ang ruta noong Abril twenty seventeen dahil sa kakulangan ng mga tren. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Limang araw na lang, twenty twenty-four na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.